Paano ipapaliwanag ang pagkakaligtas ng isang batang babae mula sa nasusunog na compound na ikinatupok ng mga bahay? Ang musmos na bata nasa loob ng nasusunog na bahay. Ang katakataka, maliit na sugat sa balikat lang ang kanyang nakuha sa nagliliyab nilang bahay. Walang matinding pinsala sa katawan at hindi rin na-suffocate sa usok. Ang dahilan ng bata, mayroon daw siyang mga kaibigan na mula sa ibang dimensyon na nagligtas sa kanya. Ito ba ay totoo o kathang-isip lamang? Alamin natin ang kwento ng pagkakaibigang walang iwanan daw sa pagitan ng si Precious and her Invisible Friends.
Ako po si Precious, nakaligtas po sa sunog. Naligtas po ako nila Matcha. Hindi po sila tao, kaluluwa lang po sila.
Naiwan sa loob ng nasusunog na bahay ang apat na taong gulang na si Precious Tabuena.
twenty nineteen, nang sumiklab ang sunog sa isang compound sa Barangay Socorro, lungsod ng Quezon. Naging usap-usapan at palaisipan sa lahat kung paano nakaligtas ang nooy apat na taong gulang pa lamang na si Precious.
May kausap na akong punerarya kung sakasakali eh. Nagpa-reserve na ako isang casket.
Kaya lang nangyari, yun nga, buhay siya, yun.
Tutulis yung ano ng barbed wire. Kaya posible ring makadaan siya dun.
Mahirap paniwalaan nakaligtas yung bata.
Himala nga ba? O isang kababalaghan? Nasagip ang bata sa lumalagablab na bahay. Walang matinding galos o malalang sugat sa kanyang buong katawan. At tanging maliit na peklat sa kanyang kanang braso ang nagpapaalala sa muntik ng kamatayan. Bata pa lamang si Precious, kakaiba na ang kanyang mga kinikilos.
Precious, sino kausap mo dyan? Wala ka namang kalaro dyan ah. Tara na.
Madalas na nakikita siya ng kanyang lola at kung minsan pa nga raw kahit nag-iisa, tila ba may kalaro ang bata.
Sino kalaro mo? Hindi niyo po nakikita, Mami, hindi. Ayan sila, oh. May mga pangalan eh. May binabanggit siyang mga pangalan. Maliliit ba sila? Opo, maliliit sila eh. Pero mahal nila ako. Anong dala nila sa iyo? May mga pagkain po. Sabi ko, kinain mo naman. Opo, masarap eh.
Mga kaibigang hindi nakikita, yan ang sinasabi ni Precious na nagligtas daw sa kanya, isang kapre at limang batang ligaw na kaluluwa. Pagsapit ng hating gabi, apat na oras matapos maapula ang apoy sa buong compound, ay bigla na lang sumulpot si Precious sa bahaging ito. May dalawang maliit na bata daw ang nagtago sa kanya doon, sa ilalim ng water tank, kaya hindi siya nasunog. Kung sino ang dalawang batang ito, siya lang ang nakakaalam.
Ako ang tumulong sa'yo. Binuhat kita para maligtas ka lang, para hindi ka maano, apulanan sa apoy. Yun po sabi niya. Dito po ako tumalon na nung hinahanap ako nila lolo tsaka lola. Tapos nag, sila naman rin yung
Apat na taon na ang nakalilipas mula noon. Pero sariwang-sariwa pa sa mga alaala ni Precious ang mga nangyari ngayong walong taong gulang na siya. Kinumusta ulit namin siya at sinubukang kuhanan ng mas detalyadong impormasyon.
sabi niya, sasabihin ko ng lahat. Ako yung batang tinatapon dyan nung ano, mababy pa kami.
Nakumpirma namin sa may-ari at lola ni Precious ang revelasyon ng bata na ang limang matcha na kanyang mga hindi nakikita daw na mga kaibigan ay mga sanggol na pinalaglag at itinapon daw sa kanilang compound.
Mayroon talaga. Dito tinatapon. Kasi hindi naman kasi namin yan, hindi naman namin alam kung ano yung inalagay nila. Minsan nasa drum, pitos, sa lang kita na lang namin, wala. May lalaki. Kasi may mga bird pa eh. Sabi ko, ilang buwan na di kaya sila na nakonsensya. Kasi naglilinis na kami dito noon. Pinapalinis ko na. Dami nila nakuha.
Kung nasaan ka man, huwag ka magagalit dahil huwag mo sila ano yun kasi mga kaibigan rin natin sila. Dun po. Pumunta daw sila sa ano dun sa kabila.
Itinuro ni Precious ang lugar kung saan sila madalas naglalaro. Maging ang tinitirhang puno ng sinasabi niyang kapre daw ay binisita rin niya. Habang kinukuhanan namin si Precious, kinumusta niya ang kanyang mga umano'y kaibigan.
Oo, ano? Ba't ka tumimi dyan?
Sa muling pagbisita ni Precious at ng grupo ng Rated Korina sa compound, inimbita namin ng isang paranormal investigator upang suriing muli ang lugar.
Doon pa lang sa doon sa entrance, dun sa may area ng drum yung tinuro ko. So may sumalubong na doon na energy na medyo may ano, may tingling sensation. So bumalik ako doon, chinek ko. So sabi ko mababa na yung vibration papasok dito.
Dito siya.
So pagdating natin dito, so napansin ng crew nyo na medyo mabigat, parang masikip yung paghinga dito, mabigat. Although open space to, ibig sabihin itong lugar na to, mababa na yung vibration niya. Although makikita natin, buhay yung mga halaman, pero the energy itself dito is mababa na. Kaya nung nakausap ko yung isang nakatira dito, nung tinanong ko, sabi ko, hindi na pinupuntahan ng gabi to, no? So confirm naman siya na nagkakatakutan nga daw.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested, Skin Pro. Maligno, maliliit na elemento na korteng anino at kapre ang mga nilalang daw na naninirahan sa compound.
Hindi sila dwende, pero mga mga shadow figures na kadalasan yung nakikita ng mga nakikita ng mga tao dito, yung mga sa peripheral, yung tumatakbo. Yan, kausap natin si ate kanina, meron tutakbo na bata, sinundan niya, tapos uh, gulat siya na parang nawala naman yung bata bigla. So yun yung mga sumalubong sa atin. And then dito, meron tayong nakita or meron akong nakita na lalaki. Di ko alam kung dito siya namatay or dito na siya naglagi.
Dagdag pa ng paranormal investigator, nasa sinapupunan pa lamang si Precious ay binabantayan na siya umano ng mga nilalang na ito.
May mga lineage siya, may mga kamag-anak din siya na mga manggagamot din, mga nag-i-spiritual. So siguro nasa sinapupunan pa yung bata, nadadasalan na din. So yung bata habang sinisilang is bukas na talaga siya sa spiritual.
Bukas din daw ang third eye ng bata. Sa katunayan, kahit nalayo siya sa mga dati niyang kaibigan, may mga bagong elemento daw na nagpapakita pa ulit sa kanya hanggang sa bagong tirahan niya sa Caloocan.
Natatakot po ako sa dilim.
Ayaw ko po makakita po kasi pag sa dilim po ako, na para ako may nakikita mga aninong naglalakad sa daanan ko. Tapos may mga batang nakasuot ng puti na mahahaba ang buhok. Tapos yung isa naman, mahaba yung ano, mga kuko.
Nasa pangangalaga ng kanyang lola si Precious. At saksi niya na may kinakausap si Precious na hindi raw nakikita ng pangkaraniwang tao.
Minsan nakatalikod ako, minsan nagsasalita siya mag-isa. Sabi ko, ano ba yan, nak? Ano naman yan? Sino naman ba yan? Kausap mo? Gaganyanin ko siya. Ay, wala ma. Wala. Sige, ma maanuhan ko pa yan ha. Huwag mo nang ulitin yan. Kaya parang ginaguide ko lang siya. Na sinusupla ko siya para hindi siya mag-ano, hindi niya ugaliin na magsalita, magsalita, mag-isa. Wala naman siyang kausap. Andito naman ako para kausapin niya.
Pagdadasal po sa gabi, pagdadasal po rin sa pagkainan. Para hindi na lang ako nila anuhin.
Ang advice ko rin doon sa relative, habang lumalaki siya, may encounter pa niya yung mas, sabihin natin paranormal, sabi ko is gabayan. So kung ano yung nakikita ni Precious, syempre hindi lahat maiintindihan yung bata eh, habang lumalaki eh. So gabayan na lang ng maayos para at least hindi masyadong maging troubled yung bata habang lumalaki.
Mas ng huling uh, gumagalaw? Hindi naman.
Minabuti na rin naming dalhin si Precious para ipakonsulta sa isang psychiatrist at parapsychologist na si Doctor Randy Dellosa.
Physically, syempre mukhang uh, malusog naman siya, mukhang active, yung mind naman niya mukhang alerto, di ba? And uh, emotionally naman, mukhang balanced naman siya. So overall, mukhang okay naman siya, mentally, physically, healthy. So personally, as a psychiatrist, no, and psychologist, I feel that uh, I'll, I'm still open to the possibility that there might be a hidden or covert psychiatric disorder. Okay? Because yun ang training namin eh, mag-isip scientifically. On the other hand naman, bilang parapsychologist rin, I'm also open na baka naman talagang nakakita siya ng kaluluwa. Okay? Because there are people who they say have uh, their third eyes open, and scientifically speaking, it can be connected to the pineal gland. So, uh, kapag bukas raw or active yung pineal gland, then, or pineal gland, then dun raw mas prone yung tao na makakita ng mga, ng mga ganitong karanasan. Acting muna as a psychologist, probably magdidig pa ako kung merong mga trauma uh, or negative emotions na nakatago lang sa kanya. Baka nasuppress or na, naka-repress, nakatago.
Uh, bukod doon, I might also, as a psychiatrist naman, give a trial uh, of antipsychotic medication. And then tignan natin kung matatanggal yung experience na ganun.
Kung psikolohiya at siyensya ang pagbabasihan, maaari raw na may child psychosis ang bata. Isa itong kondisyon kung saan madalas naghahalusinate o nakakakita ng hindi naman dapat makita ang isang tao. Malayo rin daw sa kasalukuyan o realidad ang kanyang mga iniisip. Paalala ng eksperto, mainam na mabantayan ng husto at masuportahan si Precious ng kanyang pamilya.
Ngayon, kung hindi ma-explain ng uh, psychiatrist or ng psychologist, ang kasunod ng explanation ay probably supernatural. Okay, dito naman papasok yung parapsychologist.
Bilang parapsychologist naman, nakikita rin ni Doctor Dellosa ang konsepto at posibilidad na bukas nga ang third eye ng bata.
Huwag gawing big deal para mag-grow up siya as a normal kid, you know, and hopefully um, maranasan niya yung mga uh, dapat maranasan ng mga bata, like friends, playing, studying well, di ba? And uh, being healthy. Siguro dapat doon mag-focus rather than yung nakalipas na uh, nangyari sa kanya.
Kababalaghan man o isang himala na si Precious ay nailigtas mula sa matinding disgrasya at tiyak na kamatayan sana. Maging aral sa bawat isa ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga tunay na kaibigan at mapagmahal na pamilya. Lalo na sa panahon na tayo'y may pinagdadaanan, nakikita man o hindi ang kanilang presensya. This is the fifty gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung fifteen grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung fifteen grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.